Samantala, kumpiyansa ang Department of Budget and Management na maipapasa sa itinakdang oras ang panukalang pambansang pondo sa twenty twenty-six. Sinagot rin ni Pangandaman ang issue patungkol sa budget insertion sa susunod na taon. Si Rod Lagusad sa detalye.
Example of your commitment to empowering the entire region.
Tiwala ang Department of Budget and Management na maipapasa on time ang panukalang twenty twenty-six national budget. Ito ay sa kabila ng pagtapyas sa budget ng flood control projects ng Department of Public Works and Highways.
Tuloy-tuloy yung uh, pagbabasa ng uh, Kongreso nung sa D P W H budget. I think tapos sa plenary na rin siya next week. And then um, I think the House of Representatives are also released already yung committee report nila kung saan makikita natin yung mga, kung saan nila nilagay yung reduction ng uh, two hundred fifty-five billion from the D P W H budget.
Ayon sa kalihim komite ng Kamara na masunod ang kanilang timeline para sa pagpasa ng budget, kung saan kasabay din ito ang paghimay ng Senado.
A lot of the uh, fund went to education. I also saw funding for um, uh, electrification. And then meron din po for, oh, nakita ko meron din for social protection under D S W D. There are also projects, uh, hospitals, uh, and uh, medical assistance. And I saw the sixty billion of PhilHealth additional subsidy.
Binigyang diin ng kalihim na importante ang implementasyon ng bawat ahensya sa kani-kanilang pondo sa gitna na rin ng isyu ng korupsyon sa mga flood control project. Kailangan rin ayon ng detalyadong sistema o guidelines pagdating sa paggamit ng pondo. Paliwanag ni Pangandaman pagdating sa mainit na usapin ng insertion. Kinukuha lang anya ng D B M ang mga proposal ng mga kagawaran at iba pang mga ahensya na kanilang pinag-aaralan. Mula dito, ito ay idedepensa sa Kamara at Senado. At matapos na maaprubahan ng national budget, binigyang diin ng kalihim na wala na sa kagawaran ng implementasyon ng mga proyekto. Kasabay nito, itinutulak din ng D B M ang pagkakaroon ng mga innovation. Ayon kay Pangandaman, may tinatawag na three-year Rolling Infrastructure Program o TRIP, kung saan kanilang nakita na may mga proyekto ang D P W H na wala dito.
Titingnan namin kung paano pwedeng mai-register lahat ng mga TRIP projects na gustong papondohan ng ahensya doon sa TRIP. Pag nasa TRIP kasi, ibig sabihin na pag-aralan ng mabuti, nagkaroon ng oras yung ahensya na pag-aralan yung kanilang mga proposal.
Kasama ayon ito sa kanilang tinitingnan na posibleng innovation.
Government Electronic Procurement System, or PhilGEPS.
Kasama ang digitalization sa naging paksa ng kalihim sa kanyang naging discussion sa seminar series on Education, Innovation and Technology ng Southeast Asian Ministers of Education, Regional Center for Educational Innovation and Technology, or SEAMEO Innotech, na isang international organization kung saan kabilang sa mga miyembro nito ay mula sa ASEAN at iba pang associate member countries.
This includes innovative features such as the e-marketplace, promoting greater transparency.
At ang mga Ministers of Education ng bawat bansa ang nagsisilbing Board of Governors. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.